Kaibigan to. Quiet moment po ako. Rinig niyo yung tunog ng dagat po. Ayan na. Ayan, parang nabubuwal po ako. Ayan. Kita niyo po. Ayan, salubong ulit po tayo mga isda. Ayan po. Ito yung dinadayo po rito sa totoo lang. Kita niyo yung buhangin po, sobrang ganda. At saka yung dagat po, ayan. Mga tao naluluka dito pa. Kasama na ako doon, sa totoo lang ganda. Marami na ako napunta na tabing dagat po, pero ito may may something na kakaiba sa sa lugar na to. Ganda po, di ba? Tingnan niyo po. Parang low tide po ngayon, pero low tide po.
Eh, kuyang, pangramanan nyo.
Ay, eh, salamat po, salamat ha.
Baka di nakamaman.
Ah, ah, saan niya naga mo kayan?
Oh, kita, <laughs> ano, manong ay kan.
Ne, ne, ne. Ah, ne, libre to yan?
Manong ay. Ha? Oh, siyo na.
Libre to yan? Ay, salamat, salamat.
Ama munak nga rin pa'y manong.
Diyan ma, matandang arudan.
Oh, bile.
Ay, wow, na, nyaki din.
<laughs> Kumusta nong?
Oh, na, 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 ayos lang, ayos lang, ayos lang.
Ayos lang. Ni Maribek.
Salamat, salamat.
Kumusta mat?
Awan pay.
Di namat pay.
Oh, ayos mo to. One, one.
Oh, sige manong, salamat mo ta.
Baka to, ah, salamat ah. Bilis, salamat ah.
Nakikita tayo manong.
Salamat.
Hindi na kami na bigla mabigbigan.
Oo, yung aron, hindi ko nabigbigan. Salamat, salamat. Ayan.
Umabat ka lang tanong ka to.
Oh, salamat. Ah, mga madam magaganda, kumusta kayo? Ayos lang. Iluto niyo na yan. Ito, iluluto ko na rin.
<laughs>
Ganon kasaya ang tao rito. Tingnan niyo po, oh. Gusto kong makilala sa buong mundo itong mga kababayan ko rito.
What?
I, i, ayan. Ibang klase po yung mga tao rito.
Masarap po yan, sir.
Ni Manang Rose.
Ah, ah, wala na, natandak yung mukha na.
Rose.
Tingnan niyo po, oh. Ganon kasaya ang mga tao rito. Masaya pag sumalubong ka, may ulam ka na. Hindi yung walang madamot po rito. Kahit saan ka magpunta, may pagkain. Ganon kami rito po, sa totoo lang. Kaway-kaway dyan, ha? Kaway-kaway. Ayan, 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 ayan.
Taga saan kayo, sir?
Ah, turista ako.
Ay, tuloy. Kabsa ni A J?
<laughs> Ah.
Kabsat pala ni Ninang.
Ayan. Ayan. Salamat po, salamat. Salamat. Kuha na natin. Kuha natin. Ayan. Ayan si Master, Master Billy. Si kuha na natin. Siya, siya ang pinuno nila. Pero yung mga ano, puro kwan po yan, puro sniper ng chicks yan mga yan, kala nyo. Puro babaero yan po.
Wah.
Joke lang po ah.
Antam di miya mo ko Mamuti puti.
<laughs> Lalo pag naka-gin na yan, ayos na yan, katalo na yan. Ayan.
Kurang ito.
Ayan.
Mabauli, mabairo lang ijay gwapo daw.
Ah, ayan. Ayan. Puro kwan po yan, pag naka-gin, ayos na. Wala nang pakialaman, ganun yan eh. Ayan po, ayan po. Ayan si kwan nila. Si bouncer nila, huwag kayong loko-loko rito kasi kwan, sa lugar namin ha, yun ang pag-asa namin dito. Walang loko dito, kailangan puro mabait lang. Ayan po. Ayan, tingnan niyo po. Tulong-tulong po to. Tulong-tulong, ayan po. Tulong. Ayan po. Tingnan niyo po. Ayan. Ayan po. Ayan po. Ayan po. Nakita niyo po. Ayan o. Ayan po. Ned, uh, kanya ko kasi na eh. Oh.
<laughs> Ayan, mga kaibigan. Ayan. Binigyan ako ng isda ni Billy. Hindi ko namukhan. Sabi niya, Manong, parang di mo na ako kilala. Matandaan ko, namayat kasi. Ayan, namayat. Ayan. Kaibigan, ito. Paano? Hanggang dito lang po. Hinihingal ako sa tuwa. Maraming salamat po.